Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kung gaano kaatat at hat na hat ang mga kaalyadong senador ng Vice Presidente na si Sara Duterte para pigilan, ibasura at huwag nang ituloy ang impeachment trial na layong magbubukas at sasagot sa mga katanungan patungkol sa kung saan nga ba napunta ang sinasabi ng iba na nilustay ng Vice Presidente na daan-daang milyong piso bilang confidential fund, ay ganun din kaatat at hat na hat ang mga hindi maka-Duterte na dapat nga talagang matuloy ang trial para magkaalaman na. Tagisan ng mga rasones sa panig ng mga senador na maka-Duterte at mga hindi naniniwala dito ang siyang nangyayari sa Senado, dahil kung gaano ka pinipilit ng mga gustong gisahin ang Vice Presidente sa trial ay ganun din kagusto ng mga kaalyado nito na hindi ito dapat mangyari. Bagamat gusto raw mismo ng Vice Presidente na matuloy na ang kanyang trial nang sa gayoy masagot na niya ang mga alegasyon, ay pilit namang pinipigilan ito ng kanyang mga kaalyado.
Halos lahat ng tao ng Mindanao at ng Visayas, as I have observed during the campaign period, ang sabi sa atin is, "Sir, ibuboto kita kung hindi ka magboto sa impeachment or hindi ka magboto sa conviction." Ano, kalimutan na natin yung ibang tao na majority na nagsasabi na ayaw namin ng impeachment dahil panggugulo lang yan sa ating bansa.
Hindi na bago ito sa mundo ng mga politiko ang magpalabas ng statement na tila pabor, pero halata namang ibang-iba ang kasalukuyang nangyayari. Sino ang maniniwalang hindi kaya ng Vice Presidente na sabihan ng mga kaalyado niyang mga senador na huwag nang kumontra na ituloy ang trial kung halata namang sunod-sunuran lang naman ang mga ito sa kanya?
Sapagkat ang order, walang order sa amin na ipa-contempt kayo. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay VP na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Kung galing lang to kay PRRD o galing kay VP na pa-contempt kayo, ko-contempt kita, boss. Baka ako pa magsabi na ako hahatak sa'yo.
Maniniwala ka ba na makakaangal sina Senador Robin Padilla, Imee Marcos at Senador Bato kung sasabihan sila ni Sara na huwag nang kumontra? Kaya ang hirap paniwalaan na gusto ng bise na matuloy ang trial at humarap ito dahil iba sa kanyang sinasabi ang ginagawa ng mga senador na kanyang kaalyado. Klarong ayaw nilang matuloy ang trial at magisa sa mga tanong ng prosekusyon ang Vice Presidente. Ayon naman kay Senate President Chiz Escudero, uusad umano ang impeachment trial kahit pa nadadalo o hindi ang Vice Presidente.
Paniguradong tataas na naman ang kilay ng mga atat nang maiharap si Sara sa trial sa sinabi na ito ng Senate President. Sa isang press briefing noong Lunes ay tinanong si Escudero kung required ba ang Vice Presidente na umattend sa trial base sa rules ng impeachment. Sinagot niya naman ito ng oo base sa rules ng impeachment, pero may karapatan raw itong hindi dumalo kung gugustuhin ito. Ang mangyayari ay magpapatuloy pa rin ang trial kahit pipiliin ng Vice Presidente na hindi ito dadalo. Tinanong din si Escudero kung maaaring mapasite in contempt ang Vice Presidente kung hindi ito pupunta. At sinagot niya naman na pwede dahil nasa kapangyarihan ito ng korte. Pero nasa kay VP Sara pa rin ang option kung aaksyonan niya ang summon na ipapadala sa kanya o hindi. Uusad pa rin daw ang trial kahit na dumalo man o hindi ang Vice Presidente. Ang mangyayari ay ang defense team na lang ng Vice Presidente ang bahalang humarap at sumagot sa mga katanungang ibabato para sa kanya. Kung sakasakaling mangyari ito na mas pipiliin ng Vice Presidente na hindi dumalo at iasa na lang sa kanyang mga abogado ang pagsagot sa mga katanungang dapat siya ang humarap, ay paniguradong may malaking epekto ito para sa kanya dahil parang tinalikuran lang niya ang mga alegasyon laban sa kanya na gustong malaman ng mga nag-aabang kung ano nga ba talaga ang katotohanan. Pagdating naman sa pinagpipilitan ng iba na dapat na mag-inhibit ang mga senador na kilalang tagapagtanggol ni Sara, ay may punto naman ang Vice Presidente sa pagsabi na kung ganyan ang mangyayari ay dapat rin pala na mag-inhibit ang mga senador na kilalang negatibo talaga ang pananaw sa kanya.
Hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga tao, ng mga senators. Hindi kasi tayo pwede magpa-inhibit ng mga senator judges based on bias. Dahil ang posisyon lang naman ng isang tao is you are for or against Inday Sara, no? Kung ganun ang ating basehan sa inhibition, ay dapat din natin ipa-inhibit ang mga senators na meron ding bias against Sara Duterte, no? Tulad na lang ni Senator Risa Hontiveros na in a public speech, sinabi niya na kailangan talaga, ano ba ang term na ginamit? Kailangan burahin or kailangan wasakin, kailangan sirain, gibain ang pamilyang Duterte. So kung ganon, na magpa-inhibit tayo based on bias, ay madaming, madaming senators ang ipapa-inhibit for or against Sara Duterte. Kaya sinasabi ko, ibigay na natin yung benefit of a doubt dyan sa ating mga senator judges na gagawin nila ang trabaho nila ng patas.
According to sa sinumpaan nila as senator judges.
Kaabang-abang ang kasong ito dahil talagang magkakaalaman na kung sino nga ba talaga ang nagsasabi ng totoo. Kahit pa siguro DDS ka mula ulo hanggang paa, ay magiging pabor ka pa rin na dapat lang na matuloy ang trial at sagutin ng Vice Presidente ang mga alegasyon laban sa kanya. Siguradong tapos na ang laban at si Inday Sara na ang malamang sa malamang na magiging sunod na presidente sa 2028 sa oras na masagot niya lahat at maipakitang mali ang lahat ng mga alegasyon laban sa kanya. Pero kapag tinalikuran niya ito at mas pipiliing huwag harapin, ay paniguradong maraming mga Pinoy ang madidismaya. Ikaw, curious ka rin bang malaman kung sino talaga ang nagsasabi ng totoo? Si Sara o ang mga gusto lang na sumira sa kanya?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.